Yun mga amigo, binalikan namin tong uh, bangka ni Nani. Ayun, bali kahapon hindi kami pumunta. Ngayon lang uli. Yan. So, tignan natin kung ano na maging pagbabago. Yan o, tingnan nyo. Hindi ko pa nga pala napakita sa inyo ng malayo. Ano yan. Malaki yan. Bali, ang taas ng parka niyan ay ano, halos dalawang plywood na. Nasa otso na yata yan. Il ilan daw ba kasuyo ang taas na yan? Ng parka. Tinanong mo na si Nani. Otso yata ito ano.
Dalawang plywood.
Dalawang plywood. Oh, eight feet. Ayun, ito yung sagap ng tubig niya sa ano, sa labas. Ito. Ano yan, yung para sa tambutso, patubig. At saka yung magpapalamig nung ano, nung yan yung magpapalamig na yung ano yung kinabit niya, yung oh, yun. Yung pinaka ang water cooling niya.
Good morning!
Ano, heat changer? Oo. Yung pinasa radiator. Yung si Chong. Ay, may nangungumusta daw pala sa iyo. Kinukumusta ka daw. Teka, teka, lalapitan natin. Kinukumusta ka ng mga iniwan mo chicks. Ay, iniwan chicks, yung mga iniwan mo doon sa Bungliw. Ah, sa Quezon.
Aba, eh, kahit hindi kumustahin, basta nasa ala- alaala ko sila lagi.
Oh, kumusta na daw si Chong Rudy? Ah, hindi ka, hindi nawawala sa iyong isipan.
Hindi ka, hindi ako nakakalimot.
Oo.
Kaya lang ay, oh, alam naman nilang ako'y naito sa medyo alangay.
Oo. Ay, hindi ka rin nga nila nakakalimutan.
Hindi, oh,
At ikaw may kinukumusta. Eh, ba, kumusta na kanya si...
kumustahan na lang. Ang nag-aaliw na lang sa akin dito yung mga alitap na liwanag.
Oh, ay, sanay ka na.
<laughs> Sa gabi.
Sanay ka rin pala naman at halos wala.
Asa na ito?
Ang napalt ang nabago lang ay doon ay bakawan, dito naman ay ibang klase yung kahoy, pero ganoon pa din, kahoyan pa din.
Iba ang mga kahoy. Oh, wala. Hindi katulad doon sa Bungliw na maraming pangulam madaling makuha.
Oo. Oh, ito ang pisto ni Tio Rudy dito, dito. Yan. Yun naman ay habang ginagawa lang itong bangka.
Oh, madali naman ito.
Oo, pagka ito naman ay nayari na, ay nandoon na uli siya.
Oh, doon ako sa kabila naman.
Oo.
Mas magandang pisto ko doon.
Ah, mas maganda ang pisto niya doon.
Dito ay medyo maburing dito.
Nasa, kuno na, kabihasnan.
Hindi natin masyadong pandito ang tao.
Oo. Ang katayuan ngayon ni Chong dito ay para din siyang nandoon sa Polillo.
Oo, para lagi ko sila naalala.
Oo, gawa ng nandito rin siya sa ripiran ay ano, gubat-gubat din to mga amigo.
Ah, kaya lang ay hindi natin malalakad iyan.
Diyan sa kabila di ay bundok na.
<laughs> Gustuhin ko man sa bukas ako'y maglakad, eh pwede sana, eh, ba malayo.
Oo. Yan. Uh, kumusta ka na nga daw ay ito, sabi ko ito. Pagbalik ko, pagbalik ko.
<laughs>
Oo. Ibig sabihin nun, kaya ka kinukumusta, hindi ka pa rin nila nakakalimutan.
Oo, buhay pa.
Oo.
Buhay pa tayo. Okay.
Ah, yan, Chong.
Oo, hala. Iyong kanyan na tayo po.
Ah. Sabi nung iba mga amigo ay Ipakita daw kung paano binubuo. Ay makakaabala tayo doon sa kuwan, sa nagtatrabaho kung habang nagagawa sila ay hindi ating iniistorbo. Yan naman ay parehas na din pag talagang marunong at uh, alam. Yung buo na at saka yung binubuo. Kung gusto man mayroong gustong gumaya para makapag, uh, halimbawa mga magbabangka din. Pag nakita nyo, malalaman, alam naman na nanggagawa yan. Basta ipakita nyo lang yung video kung paano yung pagkakagawa. Kaya na nilang gayahin yan doon sa mga maggagawa talaga. Ganun lang naman yan. Pagka talagang marunong, pag nakita yung yari na, kung gustong gayahin, maski yari na yung magagaya. Ayan. Kasi hindi natin pwedeng abalahin yung kan, pakiyaw yan nila. Yung payag naman, di naman nagrereklamo, kaya lang <laughs> siyempre tayo na mismo makakaisip na naabala natin yung kanilang gawa. Kaya ang pupuntahan natin yung, papakita natin yung nagawa nila dito.
Ah, I R T Adve, uh,
Mm-hmm.
ano, Art Venture, tapos eh,
Ito naman si ano, Victor Victor uh, Vlog.
Victor Corpus.
<laughs>
Victor, ah, anong YouTube channel mo, sir?
Vlog T V.
Victor Baletar Vlog.
Victor Baletar Vlog.
Ah.
Ito naman isa, uh, Victor, ano, Victor, ano, ah, uh, Victor Baletar Vlogs.
Balitar. Yan. Ayan. Ah.
Victor Baletar Vlogs. Mga vlogger to eh. Pinunta kami ng vlogger dito, medyo kasi parang nagkaano sila, nagkaroon sila ng mga, yung parang may vlog yung aming mga ginagawa dito ano.
<laughs> Ito si Kasuyo. Yan. Pinapaliwanag niya doon mamaya ako. Para naman doon sa mga viewers ko.
Eh, detalye na lang kasi yung aming mga pinagagawa dito ba.
Ah, ito, yan sila mga amigo, yan sila ang gumagawa.
Ay, sa mapagpala umaga po sa inyo lahat.
Ito si Doctor Dok, ito si Doctor Hart.
O Doctor Heart.
Si Doctor Hart kasi na, nandun si Doctor Love sa ilalim, ayan. Yan, ah. Si Doctor Hart. Sila ang may pakiyaw nito sa pag-wiring, ano ba, wiring, sa pagkakabit, pag-install ng mga parte sa mga makina, lahat, kambyada, manubila, yung uh, mm, wirings.
Ay, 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 ah, lahat, lahat. Wirings.
Yan, sila may pakiyaw nito.
Wirings, conversion, ah, uh, basta lahat.
Sa mag, o conversion ng kambyada.
About sa mga ano.
O, kompleto na yan. Tambutso, timon, ano, kasama.
Kasuyo, uh, Art Venture Kasuyo.
Oh.
Mm-hmm.
Tapos ito naman sa, sa ano, uh, Victor Baletar.
Si, bali pakiyaw nila ito, pakiyawan.
Balitar.
Kabit ng tambutso, gawa ng timon, kanila.
Kabit ng tambutso. Oo. Magkano ang halaga lahat? Paggawa.
Ang usap namin ni Doctor Love eh seventy.
Sir, eh, ano ko lang yung ano ma.
O, yan yung usap nyo.
Ano ka ma?
seventy, hindi ko lang alam kung may pag may idagdag pa, eh, didagdag din tayo ng bawa, bayad.
Oo.
Pag may dinagdag na patrabaho.
Oh, malalaman naman niya pagtapos ng trabaho. At then may natatansya sa pag may dagdag din
Pag may dagdag na trabaho, may dagdag din naman.
May bonus lang ako sa'yo ng maganda-ganda eh.
nagbayad. Kasi nadagdagan yung trabaho eh.
Pwede na yan.
Ganun lang yan.
Kahit pa ulitin natin yung gawa.
Mm. Yan.
Ito, hindi pa lang naikabit mga amigo yung tubo. O, itong upuan na ito, babawasan lang ito ng paa. Mataas eh.
Datingan yung mga ano eh.
Yung iba ang gustong upuan, yung si nanay mayroon, mayroon na siya eh. Yung ano mga amigo, yung upuan yung sa kutsi, natutumba-tumba yung sandalan, tapos nag, pwede mong ilayo, pwede ilapit, may adjust yun eh. Pero mas gusto niya yung ganito, parang ako din.
Lalagyan, pero
Mm. May bini-, binibigay na lang sa akin pero hindi ko pa tinanggap. Mas gusto ko itong kahoy. Gawa na sa layo ng takbo, umiinit yung puwit mo doon, may foam. Bagay, ari namang lagyan ng sapin.
makikita mo yung mga ano.
Maganda sana, na-adjust, adjust.
Marami na yan, marami na yan. Ano.
Mas gusto ko yung ganito yung inuupuan. Kaya lang ito mataas. Ang style yata niya ito, babawasan na lang ng kuwan. Ito yung clutch. Yun, ang ganda nito. May silinyador, oh, mga amigo. May silinyador. Bukod pa doon sa silinyador na pagka tuloy-tuloy ng navigating, ito na yan, oh. Yan, ito na yung silinyador niya, oh.
May silinyador, uh, silinyador din yan sa paa.
O yung sa paa, pagka yung nagmaniobra, at saka mga ngariba, ito lang ito sa paa. O, ito yung kambyada niya. Yan. Yan, oh. Ganyan-ganyan lang yan mga amigo na. Ayan, oh. Tapos pasok, ganyan. Yan. Hindi pa nakakabit, kaya ganyan pa siya. Ah, ito, hindi ko pala natutukan yan. Ayan, oh. Ginaganyan lang yan, oh. Selector, oh. Tapos cambio. May sinasangatan pa doon, hindi pa nakakabit eh. Natali yata. Pag nakumpleto yan, maganda na. Tapos sa isang kagandahan nito mga amigo, sa wiring nila, kumpleto yan. Ayan, oh.
Ano malambot ang clutch nito?
Yan ay may main brake, main breaker. Yan, oh, dalawa. Kasi ito mga amigo, pang two twenty generator at saka pang ano, pang ano yung isa, pang, ah, hindi ko lang alam kung alin dito sa dalawa, yung pang, uh,
Kasi ano eh.
yan, binababa pala yan, oh.
Minsan ginagano namin yung gawa doon sa ano, yung minsan sa para walang mga tambakan kasi.
Pang battery yung isa, pang battery. twelve volts.
Kasi binabalik sa lago tayo dito.
Ayan.
Layo ang ano yun. Maganda lang ganyan. Simple lang. Ako mas gusto ko yung ganyan. Hindi naman nakakabala yan, ah.
Ayan mga amigo. Maganda, magandang wiring nila dito, kompleto. Nakakompleto.
Ilalim.
Oh, may main switch, main switch pa yata yun, oh.
Kausap ng vlogger.
Oh, yan, oh. Nakatapos na yan. Nakakabit na. Mga ilaw, ayan, oh. Ito yung sa generator. Tapos ito, yung may sa generator din at saka may sa battery. Oh, hindi natin alam. Ito yata isa two twenty. Ito naman na uh, twelve volts. Yan, pang battery at saka pang generator. Magaganda, mag, magagandang gamit nila dito. Oh, ultimo yung sakit talagang mga ano.
Sa amin kasi mga amigo, limited lang ang pwede mong mabili kung ano lang yung mayroon. Kaya yung mga ganyan forma, wala yan doon. Ah, hindi natin alam kung matibay na rin yan. Pero nakagawa naman ng paraan para mapatibay. Kaya binili ko sa generator ganito kasi yung mga sakit mga amigo na ganyan, madali lang mga sira sa dagat. Ito wala na, direkta na ito. Saka ang maganda nito yung liwanag, tutok lang sa ilalim, hindi kalat. Yan o, hindi kalat ang liwanag nito. Ayan, ito mga amigo, kinalabasan ng forma nito sa ilalim mo. Ayan. Yung pinakita ko kanina sa taas, yung clutch, ay yung cambio, clutch, so yan.
Sabay ko na pagsundo kay Abel.
Pag tinapakan, gaganon siya. Yan, ka-clutch. Ito naman yung cambio. Selector at saka ano, yan, ang dalawa. Selector at saka cambio, yan, dalawa na yan.
Sabay ka na.
Ang kaibahan nito mga amigo do sa akin, yung sa akin kasi, hindi naman sabihin, kumbaga hindi ko na ginamitan ng masyadong matalas na pag-iisip, utak. Dahil halos na yung, yung aking kambyada, nakakahalintulad lang yun ng mga kombinasyon sa tabi, sa tahik, sa truck. Kable lang yun eh, kable.
Okay, wala cable.
Oh, cable lang. Maglalagay ka lang ng, may ano naman, may shifter naman dyan. Maglalagay ka lang doon sa ilalim ng pagsasalpa ka ng cable.
Oo, nasasalpa ka ng cable.
Yari na.
Ayos na yun.
Oh, ayos na.
Kaya nakakambyo nun.
Ito, kaya ganito to mga amigo, ang purpose talaga nito, pangmatagalan.
Pangmatagalan yan eh.
Hindi kasi ito mabubulok. Dahil ito ay shafting, stainless. Shafting at saka tubo na stainless din. Ngayon, pagka naman, pag halimbawa, sabi, eh paano yan? Baka hindi magsakto. Hindi wala ang problema mga amigo. Ayan o, pinag-isipan ng gumawa yan. Matibay si Doctor Lab at saka si Doctor Hat, alam na ninyo yan. Ayan, o. Pagka yan ay, pag yan ay sumasabit doon at hindi pa nakambyo, ayan, pipihitin lang nila yan o. May adjustment yan. Na-adjust yan. Nilagyan pala. O, tino, lahat meron na o. Oh. Pati pala class, meron din o. Ayan o. Tatanggalin mo lang yan, maiikot mo na yan. Pwede mong ariyahan, pwede mo pa habain, paiksiin. Ganun ka. Ganun pinag-isipan ang pagkakatrabaho niyan. Ang habol kasi dito mga amigo, dagat kasi ito eh. Yung kable, yung kagaya nung sa akin, pag hindi mo yun naalagaan, laging malangis-langisan at patagal na patagal tumitigas. Pag matigas na yon, ang kasunod noon, mapuputol na. Oo. Ay dito, hindi mo kaya putulin yan. Oo. Maliban na kung ang welding ang medyo mahina, eh, siyempre, sisiguraduhin na nila na ang welding niyan hindi bibitaw. Oo, welding lang ang, posib ang, may, ang posibleng umano dyan, eh, bumitaw eh. Oo. Kasi yung tubo, hindi naman mabubulok yan. Stainless. Pag matagalan talaga. Ito mga amigo, Yung pa lang ako nakakita dito eh. Ito pa lang nakita ko dito yung gumamit ng ganito sa uh, bangka.
Mm.
Oh, alam ko, talagang ginagamit pambangka talaga to, pero sa, sa pambarko, sa mga marine, mga marines na makina.
Sa mga birds, oh.
Pero ito, hindi naman ito marines eh. Yung makina, pero yun ang ginamit. Mas maganda. Oo. Hindi mo na kailangan maglagay ng ano sa labas, ng water cooling. Tubo. Kasi yung tubo, pag mahinang klase pa yung nakikabit mo, minsan isang taon lang eh. Dalawang taon, magkapalit ka na ulit.
Oh, pero yung ginagamit namin dati, super yun. Na ano, na seamless, wala siyang dugtungan.
Oo.
Yun talaga naabot ng sampung taon.
Sampung taon bago magpalit.
Oo. Bago magpalit.
Oo. Eh, samantalang ito, wala ka nang iasi, wala na ka nang, wala nang masisira sa labas.
Pero,
Mas matindi ito kaysa doon.
mm.
Oo, ipagpalagay natin, sumabot nga ng sampung taon yan, mas maganda pa rin to. Kasi, kaya lang nasisira din ito, no?
Yan naman, mga, oo, ang, ang ano naman yan, may, may maintenance din.
Kasi may nabubutas din sa loob to eh.
Sa loob na siguro mga anim na buwan, maglilinis ka ng cooling. Nililinis yung ano niya, element.
O kasi nababarahan din yan, ano?
Kumakapal yung kalawang nung sa dagat.
Kumakapal, oh.
Yung tumatakbong alat, pag natatambay kasi, di ba, na-stuck yun.
Oo, naisda ko. Lilinisin mo lang.
Lilinisin lang.
Eh, hinuhugot lang naman ata dito yan.
Oh, pag natanggal mo yan, bunot lahat yun.
Bunot lahat yon. Tapos linis, salpak ulit.
O kaya naman, kahit di mo na siya tanggalin, sasalaksakin mo na siya. Para radiator din.
Parang radiator, oh, parang radiator to mga amigo eh.
Oo.
Kaya lang, ang magpapalamig lang nito, radiator yung nasa loob nito.
Walang iniwan sa radiator.
Ang kaibahan lang doon sa radiator sa tahik, ang nagpapalamig hangin.
Hangin.
Ito naman dagat.
Dagat ang papalamig.
Tubig, oo. Dadaan yung, ayan, oh. Papasok yung tubig dyan. Ayun, may, nandiyan pala yung pump, ano. Ayan, oh, may water pump yan. Oh.
Yun.
Yun! Ayan, oh, may water pump yan. Yung water pump niya, nakakunik din dito sa makina. Ayan.
Luminaw na.
Umiikot lang yung dagat dito. Na magpapalamig ng tubig na tabang naman na, tabang na, yun naman ang mag-circulate sa makina. Di yung makina, hindi kakalawangin kasi pwedeng gamitan ng coolant to eh.
Oo.
Pwedeng coolant ang gamitin to kasi yung makina, yung tubig lang dito naman ang pabalik-balik.
Saka yung
Pang marines na makina to mga amigo. Ngayon, pag ilan na ito, Doctor Love, sa ginawa mo na mayroong ganito, yung ano,
mga nasa fifteen na siguro.
na bangka, ang kinabitan mo ng ganito, ang tawag nito ay yung kan.
Bangka, oh. Sa Mariveles, marami.
Ang tawag nito yung,
Mga B T ng makina nila, B eight, nakaganyan sila.
mm,
Ito may klase ito.
oh, yan.
Ito, ganito, C H nine hundred. Ang kaya, kaya nitong horsepower nasa three fifty, four hundred.
Kaya niya.
Oo.
Oo.
Pagka naman kumuha ka ng seven hundred, hanggang dito lalaki niya, two fifty kaya nun. two fifty pa baba.
Oo. Mas, mas lumalaki, mas lumalaki din yung makina.
Oo.
Oo. Ibig sabihin, pag mga four D R five, kahit maliit lang, pwede na.
Hmm. Mga three hundred lang siguro.
Kalahati lang yan. eighty horsepower lang yun eh.
eighty lang yun eh.
eighty, eighty horsepower lang yun. Kasi sa akin, maliit lang.
Oo.
Kaganda lang niya talagang kahit na umupo ka sa makina, walang kainit-init.
Oo, kasi mas mas mas, mas malamig yan kaysa doon sa radiator sa tayo kasi hangin ang nagpapalamig nun eh.
Oo. Hmm.
Eh ito, tubig.
Pagka, kunyari, ginagamit mo siya ng hindi gumagalaw temperature. Tapos, mga ilang laot mo yung gumalaw, maglinis ka na.
Mm-mm. Lilinisin mo lang, oh, lilinisin lang.
Automatic na yun na ano siya.
Maglilinis. Pero sa palagay ko, hindi rin, baka hindi rin, baka taon din siguro bago maglinis kasi ano eh. Ano, tansya mo?
Pero, mas maganda normal na kalahating taon.
Kalahating taon lilinisin.
Basta isang taon ay dalawang beses ka maglilinis.
Pero hindi naman mahirap linisin, di ba?
Hindi naman.
Parang susundutin mo lang yung mga butas-butas yung mga ano niya, yung mga has, parang mga hasang, parang mga hasang-hasang lang naman yun eh.
Oo, salaksakin mo lang siya ng kahit mga rat, ganyan. Hmm. Ito kasi tube. Copper tube.
Ha?
Copper tube ang laman niya.
Ah.
Hindi katulad ng radiator na flat. Yung flat yung butas, diba?
Oo, oh, palating butas eh.
Yan siya, bilog. Kaya, dali lang, dali lang linisin. Mga na siguro.
Ah, madali lang linisin, parang yung tube niya, yun lang susundutin mo.
Hmm. Siguro mga nasa ano yung tube niya, nasa fifty o ano.
Oo. Hindi lang natin inabit, inabutan mga amigo yung kinabit niya, ano, yung oil cooler. Iba palang oil cooler nito kaysa doon sa ibang makina.
Oo, nasa gilid. Kagandahan nito, hindi ka na magtatanggal ng injection pump.
Mm-mm. Yung ibang makina kasi, yung, saka pati yung ibang makina, ang oil cooler, yung parang tubo lang, madaling masira. Awan ko lang ito matibay, mas matibay ito.
Oo. Hindi ba ito oil cooler to?
Dating oil, yung oil cooler kasi karamihan, yung dalawang tubo lang, dalawang tube.
Hmm. Ang ka ang kasabay ng makina nito, mga Nissan Diesel, ah, six R B, yan.
Mm-mm.
Mga makina na yan.
Mm-mm.
Basta design ng mga katak-, mga kasabay nila.
Oo. May ilang galon kaya ang laman yan? Ilang litro?
Mga nasa lima siguro to, na twenty.
Limang?
twenty liters. Limang twenty.
Yung dito lang.
Ah.
Yung dito pa lang.
Kasama na makina nun.
Kasama na makina. twenty liters.
Konti lang magtubig.
Ibig sabihin, ang laman nito baka mga ano lang, mga wala pang ten liters.
Baka hindi, baka ito nasa forty siguro.
Ha?
sixty, ganyan.
sixty.
sixty liters.
Yung sa tabang lang, yung sa radiator lang.
Oo, sa tabang lang yan.
Kasi yung dagat, ano naman yun eh, ikot-ikot lang yun. Sa kasama yun dito sa sixty.
Oo, sama na yan.
sixty liters.
Sa fifty.
fifty, sixty liters, ganun.
Lipat!
Ay, sasalpak.
Kasi ito, mga isang twenty, mga fifty na yan. Ay, mga fifty ito.
Sana'y magbalik.
Mm-mm. Ano, ano yan? Ano din? Alloy din yung ano niyan, di?
Yung, wala.
May alloy din yan, yung...
Yung isang nabibili, yung gawa ng China na Ano, alloy.
Ayun, yun ang madali.
Yun, parang nasa apat na taon, tatlong taon, nagpapalit, papalit kami.
Sisirain ng dagat yun. Magpapalit ka na.
Kasi kinakain ng dagat yung ano, yung dito sa, ano yung papasok sa, sa sagap, sa water pump.
Oo, sa, sa, oo. Pero yun lang naman ang papalitan nun.
Housing lang.
Housing lang, oo.
Mm. Pero yung element niya, hindi naman basta-basta nasisira.
Hindi naman, oo.
Housing na ano, nabubutas.
Hindi pag sarili mo gawa yan, pwede gawin purong stainless yan eh.
Oo. Pwede mo na siyang, pwede kang gumawa ng stainless na three, ano, three one six.
Para hindi wala nang ano.
Talagang pang mga tagalan.
Pag matagalan, no? Para wala nang ano, hindi na ipalit oh.
Problema lang noon, siguro kung
Oy, may butas, may butas, may butas, may butas. Oh, may wiwilingin ka pa dyan. Nako, tubo.
Kaya ko na mga yung ano, go, interior. Talian muna natin ang interior yan.
Tali na lang muna.
Butas. Net! May interior doon. Talian mo muna to. Sa? Diyan sa may labas.
Pangsamantala.
Diyan sa malapit sa barena.
Si Doctor Love. Ang, uh, kung tawagin talaga ito siya dito, si... Sabihin ko pa.
Hindi, Boyong pangalan ko talaga.
Si Boyong, ayan, si Boyong. Hindi palayaw.
Boyong sa tao.
Ah, palayaw lang yun, hindi pa pangalan.
Pero maraming nakakilala sa akin si Aldi.
Kasi pag... Ha?
Aldi.
Aldi.
O, kasi may ano kami, may pangarera kami.
Mm-hmm.
Team Aldi yun.
Si Aldi, oo.
Kaya kahit sa Luzon, Visayas, Mindanao, kilala kami sa Aldi.
Kung, kung tawagin siya dito si Boyong, pero uh, nabansagan siya ng Doctor Love, call sign niya yun eh, yung Doctor Love.
Uh, call sign lang naman yun sa radyo lang.
Oo. Mas maganda kung yun na ang sanayin ng tao, hindi lang sa radyo, sa pagka...
Pangit eh, hindi naman tayo mahilig sa chicks. Tapos Doctor Love, ba, parang ano.
Bah, eh, okay yun. Kasi doktor ka naman talaga eh.
<laughs> Hindi, sa puso naman kasi Doctor Love eh, hindi naman tayo marunong nun.
<laughs>
Kasi asawa ko lang talaga ay.
Ah.
Sinabi, oh, sinabi ko sa apo ko yan, na alam niyo apo,
Baka naman hindi ka, hindi ka lang marunong magpabisto.
lola niyo lang natikman ko. Oh.
Eh, yan ka.
Naniwala naman yung mga apo ko dahil totoo yun.
<laughs>
<laughs>
Kaya naniwala dahil ito. Oh, ito yun. Yung kinalabasan sa ilalim pala.
Patay.
Ayan.
Hindi nakasawsaw.
Hindi ko pala ito na ipakita. Yan.
Nakasawsaw yun?
Clutch.
Nakasawsaw yun?
Uh, selector, cambio. O, yan. Yun, yung tubo na lang doon. Ah, ikanakabit na pala eh. Sa babaw. Yung tubo na lang doon. Ito yan, dito daw babas. Ah, dito pala sa ilalim. Hindi pala, pala, pala sa ibabaw. Ayan, ah. Andiyan na. Andiyan pala yung kombinasyon niya.
Wala. Ngayon na, ngayon na.
Doon, doon. Doon. Ayan. Nakailang, maraming ano yan. Dadaan muna doon, tapos dadaan doon na naman ulit sa babaw. Yan.
Alam na ng mga ano yan. Pag nakita nila yan, nasa sa kanila na yan. Pag hindi nila nagaya yan, edi hindi sila marunong manggaya.
Napaka, oh, napakadali ito. Kasi ito, ang forma lang nito, kanya-kanyang, kanya-kanyang design lang.
Kanya-kanyang design lang yan.
Pwede mo ilagay sa malayo itong radiator, pwede mo ilagay sa likod.
Oo, pwede mo. Ayo, yung radiator, kahit saan mo yan gusto. Pero mas maganda, ilalagay mo lang ng mas ma, ng, para sa akin, mas maganda talaga ilagay yan ng mas mataas sa makina kaysa yung radiator.
Ito kasi, pag bin- ito kasi pag uh, binuhat mo yung makina, sama-sama sila.
Pwede isama.
Oo. Yung iba, yung iba kasi nakabukod.
Kasi nakakabit siya dyan sa ano. Oo, pwede. Ayun, mga service niya, mga amigo. Ayan, walo yan, walo. Ah, doon yung iba, oh. Yan. Sige. Yan, ito yung mga ikakabit pa nila, oh. Yan. Hindi ako, kahit ako, hindi ko alam kung ano, saan yan. Pero baka, parang tambutso yata. Parang tambutso yata yan. Ah, basta, hindi ko kasi maipaliwanag sa inyo ng lahat-lahat eh, dahil hindi naman ako nagawa. Hindi ko alam kung paano nila pinlano yan. Kung ako yung gumawa niyan, kahit hindi pa yan nakakabit, kaya ko ipaliwanag. Yan mga amigo. Ang uh, sinasabi ko lang kung gaano kalaki yung bangka nito. Ito mga amigo, yung may-ari nito, dati kong tauhan din. Nung dumayo kami dito sa Subic, hindi na siya sumama pagbalik. Ngayon, medyo talagang pagswerte mo na magkaroon, magkakaroon ka. Pangalawa na niya itong bangka, yung isang bangka niya nasa laot pa. Hindi pa nakakauwi. Halo. Kasi laki din ito, yung isang bangka niya. Malalaki ang bangka niya. Pinsan ko. Yun. Maganda pati ang area nila dito. Baka, baka mga amigo, sunod na taon, sisikapin ko makadayo dito. Maganda kasi dito mga amigo, pagka kailangan mo na talaga magkaroon ng magpa-repair ng bangka, gusto mong palakihin, gusto mo ano, may mga pinanser na pwedeng magpaluwag sa iyo, tapos yun, unti-unti mo na lang siyang babayaran hanggang maging, hanggang makalusot ka na sa utang. Ganon lang dito. Uh, hindi kagaya sa Dinahican, talagang doon eh, sisikapin mo talaga na magkapundar ka ng solo mo, nung ikaw lang talaga kung paano ang pag-iipunan mo. Dito kasi pag nagpagawa ka ng bangka at kinapos ka sa budget, mayroong pinanser na nagpapaluwag, pahihiramin ka. Basta, basta mabait ka lang. <laughs> Pero pag ikaw ay hindi marunong makipag-usap, ay wala. Hindi ka pagtitiwalaan. Ayan. Sige, babalikan na lang natin mga amigo. Para makita na, uh, makita niyo yung talagang tapos na tapos na. Yung yaring-yari na siya. Sige, salamat.